Ito na guys, yung aking uh, train na sasakyan. Parating na. Good morning guys, welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Oras po ngayon, alas singko trenta ng umaga at tayo ipapasok na sa trabaho. <clears throat> Papunta ako sa metro station, doon ako sasakay. Kasi ganitong umaga, wala pang mga bus. Mamaya pang mga alas sais ang bus ng mga ganitong oras. Kaya sa metro tayo sasakay. Dito tayo ngayon sa Rue de la Pomme. Rue de la Pomme Station. Wala pang masyadong mga sasakyan na dumadaan, no? Sobrang aga. Ito na guys, yung aking uh, train na sasakyan. Parating na. Lipat ulit tayo sa isang train. seven minutes pa. Upo muna tayo rito. Isa, isang stasyon lang ako.
Berne. Attention à la marche en descendant du train.
Please mind the gap between the train and the platform.
Achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Ayan guys, palabas na ako ng ano, metro station at maglalakad lang tayo ng konti lang. Medyo maaga pa naman. six thirty kasi ang ano ko, ang start ng work, pero maaga pa. six, six ten lang. Meron pa tayong twenty minutes. Yan guys, ang buhay namin dito. Kailangan kumayod. Kailangan magtrabaho. Nandito na ako sa aking work at natapos ko na lahat ng mga opisina, lahat ng mga mesa nila. Tinanggal ko na rin mga basura. At uh, naghugas ako ng ano, sira kasi yung machine dito eh, yung washing machine. Nag, nilabhan ko yung mga tuwalya sa mga toilet. Ayan. Ito yung kahapon na nilabhan ko. Araw-araw kasi ako naglalaba kasi marumi yung ano, yung mga tuwalya na dinatnan ko rito. Yan, pinaputi ko. Yan. Nagtapon na rin ako, nakakuha na rin ako ng mga basura sa kanya-kanyang mga waste bin. Nilagay ko lang dito sa may mga papel. Kaya nilagay ko lang sa box, sa ano, supot. Tulad nito, naninilaw. Bibili nga ako ng ano eh, yung pang puti. Yung meron na bibili rito yung para pumuti yung mga basahan. Ayan guys, at, uh, hintayin ko lang yung machine. Yung dishwashing machine, in-start ko. May mga laman eh. Tapos pupunas lang ako sa mga paligid na hinawakan. Bakat-bakat ng ano, mantika. <coughs> Mantika yung mga kamay nila. Pagkatapos nito, pupunta ako sa next work. Alas nuwebe. At ang tapos ko doon alas dose.
Tapos yung trabaho ko sa alauna, uh, bibisitahin ko lang kasi kahapon na gawa na namin ng misis ko. Inayos na namin lahat. Titingnan, titingnan lang namin at magbubukas ng ilaw. Wala kasi sila dyan, nasa London. Pamilya. Okay guys, uh, titingnan ko lang kung meron pa akong nakakalimutan. Okay guys, bibihis na ako. Minus G's na lang. Kasi umakyat ako rito, minus G's. five, ah, six twenty. eight twenty na. two hours na lang tayo. two hours lang tayo rito. At uh, yung basura na tatapon ko lang. Tapon lang tayo ng basura. Isa tayo ng ilaw. Dito ang mga papel. Sa dilaw. At dito sa green yung mga food waste, yung mga nabubulok na pagkain. Okay guys, lalabas na tayo. Yan guys, yung mga higaan ng mga beggar dyan. Oh. Pag gising, pag uh, pasok ko sa umaga, nakita ko mga natutulog pa ngayon, mga gising na. Naghahanap buhay din sila kahit dyan. Kahit dyan lang, naka, dyan lang sila natutulog. Naghahanap buhay din sila para sa kanilang pagkain. Uh, kahit beggar, kailangan magtrabaho. Kababa ko lang guys sa, ano, sa, met, sa train na yun. At sasakay pa ako ng isang train.
Hintayin muna natin mag-stop yan. Or pag wala nang kwan, naka-stop doon, no? Sa kabilang kanto, pwede na tayong tumuwid. Dito na ako guys sa aking work. Dito na ako guys at um, bubukas lang tayo ng ilaw. Ayan guys, okay na. Natapos ko yung pamamalansya ko at saka yung, yung mga lugar. Pati yung kuwan ng bata, yung tawag doon, yung isang kwarto na paglalaruan niya. Naayos ko na yung mga laruan. Pati yung mga sulok-sulok. Binacuum ko. Kaya ngayon, pauwi na tayo. Ah, kakain muna tayo bago tayo titingnan natin yung isang trabaho doon sa panghapon. Doon sa amo namin ni Missus Kasi nagdala kami ng labada kahapon at uh, iniwan lang namin doon. Marami kasing labada yung amo namin. Yung mga iniwang mga kalat. Okay na. Ngayon, uwi na tayo at para kumain. Saraduhin lang natin to at iseset natin yung alarm. Yun. Okay guys, baba na tayo.